Ito ang sasagot sa mga katanungan ninyo lalo na sa mga mag-aaral at sa mga mahilig mag-research. Ito ang tinatawag na A I o Artificial Intelligence. Ang A I ay may kakayahang sumagot sa lahat ng katanungan ng tao gamit ang computer program. Sa pamamagitan ng ChatGPT o A I ay maaari kang magtanong o makipag-usap tungkol sa iba't ibang paksa. Kung gusto mong malaman kung paano, panoorin mo ang buong video ko. Pumunta ka sa Play Store. E-search mo at mag-type ka ng ChatGPT. Piliin mo yung may four point seven star. Pindutin ang install, hintayin mo hanggang ma-download ito. Pindutin ang open. Pindutin ang open. Dito guys, kailangan ninyo mag-login or mag-register gamit ang Gmail account ninyo. Huwag kayong mag-alala guys, free lang ito. Piliin mo lang yung Gmail account mo na gusto mong e-login. Pindutin ang continue.
Dito guys, e-type mo dito yung gusto mong malaman sa mga katanungan mo, pwede rin English at Tagalog ang itanong mo dito. Dito guys, pagkatapos mong mag-type sa mga tanong mo, kusa siyang sasagot sa mga katanungan mo. Ito ang kadalasan ginagamit sa mga mag-aaral at sa mga mahilig mag-research. Ito ang halimbawa na tinawag nilang A I Artificial Intelligence upang mapadali at mapabilis ang komunikasyon at pag-access sa impormasyon.